A synchronizing.
Mainit. Tanghalian ako ng gising. Patay ako kay Bossing. Uy, ganda ng hair mo din sa.
Punta tayo sa Cebu.
Pilipino ang may-ari ng eroplano, Hanjili.
Net,
Hmm.
punta tayo sa Cebu.
Ah? Saan?
Tayo sa Cebu.
Cebu?
Oo.
Bakit? Anong meron doon?
Bili tayo bugas. Bili tayo bugas, tag 20 ang kilo.
Sa Cebu?
Saan?
So,
Oo.
Paano
tapos ang pamiliti mo,
Tapos pamasahe?
Tag 20.
<laughs> ang pamasahe.
Eh, ang mahalaga makabili ng tag 20 na bugas.
Bahala na makagasto ng 8,000 sa eroplano, basta ang bugas tag 20.
<laughs>
<laughs>
Tapos saan mo pa ilagay?
Nagbaligya man ng ano, nagbaligya ng bugas na tag 20.
Galing ng ma- ang galing ng mindset mo <laughs> din sa. Natawa ko dun ah. <laughs>
<chuckles>
Tag 20 po.
Akalain mo gagasto ka sa eroplano ng libo-libo, makabili lang ng bigas tag 20. <laughs>
<chuckles>
Matikman mo yung ano ni BBM, tag 20.
Yung pa-20 niya na bigas?
Ah, NF rice?
Oo.
Hindi.
Tag 20. Ay, ambot.
Eh, NFA siguro na oy.
Yung malapit ng magkanda sira-sira yan.
Mga stock yun sa ano, bodega. Pero di bali, at least bigas kasi wala kang bigas, di ba?
I need a gun.
Pero kung ganyan mo lang na
Kung
I need a gun.
bigas, bigas mais na lang okay pa.
maselan ako sa kanin.
Kung ganun mo lang na klase na bigas.
Tag 20 kilo.
Kala ko saan mo naman ako papuntahin din. Doon lang pala.
<laughs> Doon lang sa ano.
Alam mo sa Sugo, ah.
Uy,
Kala ko mag-ano na si Den.
Sugo.
Magyaya na magpakasal. <laughs>
Tag
Sakalan na.
bastos girl.
Sakalan na. Ay, maaga naman.
Siguro, galing ka sa init, tapos biglang pasok sa lamig, inom ng malamig. Wala ka namang bala.
Ay, sus, Diyos ko. Abutan ako ng kalaban nito.
Help!
Ala, sino nag-help? Si ha ha ha, bibi bibi.
Huwag niyong i-heal. Huwag niyong i-heal. Papansin lang niya.
Kamatay.
Hayaan niyo siya.
Kawawa naman.
Pakamatay eh.
Kulang sa ano.
Pulis.
It's safe here! Save me!
Sige nga, huwag kang gumalaw.
Pulis.
Baka may kalaban dito, patay ako. Just to save you.
Ayun, pasabog lang siya.
Pinasabog niya yung sarili niya eh.
Bakit mo pinasabog ang sarili mo, be? Abe. Ikaw talaga, be, ha?
Ada mafi mo. Mafi mo.
Ba't pinasabog mo ang sarili mo, be?
Then kunin mo yung sasakyan dyan. Doon, doon, doon.
Marked a location.
Bot lang to. Bot lang.
Abnormal talaga itong hayop ng number 4.
Hoy, Q! Hala ka. <laughs> Binabaril ako. Maglalagay pa ako ng scope.
Abnormal itong number 4.
Baliw na tong signal ko, oh. Parang nagkakiyod-kiyod na ang signal ko. Babalik-balik.
Times 3 dito.
Ay,
Times 3. Iniwan mo din yung sasakyan mo.
pinasag kay Kupal ito eh.
Ha? Binasag na yung ano? Hala ka.
Oo.
Dapat hindi mo na yan ginamot dailis. Kay masama naman ang ugali.
Bakit? Masama ang ugali nito?
Tinanggal niya yung tire ng motor namin, oh.
Ikaw mag-drive o dali. Ikaw mag-drive.
Ano pa ako nito?
Bayan, o tingnan mo. Nagasaan ka.
Buwangin.
Buangit.
Ada mga pimo.
Ano, dalawahan lang yan, ano mo, sasakyan mo, apat. Dalawahan ata yan? Kita mo.
Dalawahan.
Nabaliw naman to.
Hala.
Ay, madisgrasya tayo niyan pag yan kasama natin. Sige, takbo.
Tara na, takbo na lang tayo. Sa'yo mama.
Sasakay kaya,
Takbo tayo muna.
Hindi, babanggain ka niyan.
ah, ano, isa, tapos sa kasi
Kita mo? Kita mo? Nabaliw?
wala akong granada eh.
Sabay lumayas ang putang ina. Wala akong granada eh. Tara na.
Ayaw.
Tara na, tara na, tara na.
Wala na tuloy ako bala. Naubos.
Hey, number 4, what happened to you?
Tara na, tara na.
Na ano lang yan ah.
Go, go, go. Let's go.
Nagtitrip lang yan. Gago na yan.
Iwan mo na yan, shit. Halika na.
Please shut up.
You shut up.
You shut up.
No, no, number two, shut up.
You shut up, kalp.
I'm Egyptian.
I know.
Ah, Egyptian mo.
Company Egyptian. Egyptian mafi mok.
You're Egyptian.
Egyptian ما في مخ.
Eh.
Ah, mo.
فلبين ولا باكستان؟
Siya pa yung kupal niya.
مصر أم الدنيا، أم الدنيا.
Mami.
Egyptian king.
King. King Kong.
King. The king. الملك.
Malik yung mata.
Ay,
You speak Arabic?
Tuslukon ko nila. Tuslukon ko nila. Makalimutan mo nga ka.
Arabic, Arabic.
We are not Arabic.
No Arabic?
Then,
Malu mafi mok.
eh, no understand.
No understand.
It's impossible you cannot understand.
Malu mafi mok.
iwan mo na yung kupal. Tara na.
Yabang ang animal.
Ganyan talaga ugali.
Mark, Mark. Number one.
Ay, sus, doon.
Oh my God.
You're using God. You're Egyptian. You're not.
Yes, yes.
Yes, yes, mata.
Thank you.
Ano sa bahay? Ano sa bahay? Ano sa bahay?
Naka, ano yan ah, sniper. Alka.
Oh, Egyptian. You is the Egypt.
Watch out!
Egyptian mafi mok.
Marked a location.
No, no. ما في مخ.
Iwan mo na yung kupal na.
Si Delis kasi. Magpapaangkas-angkas pa siya.
Thank you.
Umaandas. Ay, nalis. Bilisan mo.
Stop, stop.
Stopin mo yung mukha mo.
ايه تعالى. عندك مياه.
Kuha ka din sasakyan din.
خش جوا، خش جوا، خش من جوا هيك.
Yabang. Ang yabang.
ايه.
May isa pa doon, oh, bahay natin. Oh. Baka na.
Number 1. Hello.
Ay,
ايوه.
Ano nangyari sa lalaki na to?
Gusto, may gusto siguro sa'yo.
I love you.
Nabaliw.
barilin mo yung gulong.
Nananana kalaban! Din!
Ay, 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 ay.
Ay, puta, Diyos, hindi ako nag, ano.
Oh my God. Oh my God.
Din, barilin mo din. Kunin mo to.
Mark, Mark, حط لي مارك.
Sa may bahay siya kasi. Dali na, dali na.
Sa ibabaw.
Saan, saan, saan? I-mark mo nga.
Doon sa taas. Doon sa taas ng bundok.
Ah, doon.
ايه.
Tara na, tara na, tara na.
ها؟ تعال هنا.
Wala man sasakyan.
خش من هنا.
Pilay na. Baba na dyan, miss.
Wala gani, Pinay. Pinay.
Layo-layo ka ng konti dyan.
Ay, wala itong aking ano. Walang maganda sa ano ko. Signal ko.
Ang bala.
Ang signal ko nag ano. Tawag nito.
Kada pa siya doon eh.
Tapos, ala!
Oo.
Na.
Agoy!
Namatay lalo.
Awesome. Thanks.
Hala ka din.
Ito na si number 4.
Asan na? Saan ka na, Daily?
Andito sa may kahoy. Kitang-kita kasi kay dyan, oh.
Kaya nga.
Sumabog yung sasakyan eh.
Doon ka na ano sa may sasakyan.
Sinasabog niya. Tara na, Lilis. Halika na, takbo na tayo. Halika na. Hanap tayo bagi dito.
Dito tayo sa may bahay.
Sa baba.
Ayun, may nag-clear pa doon sa papuntahan natin.
Saan ka?
Dito tayo.
Render? Dito muna tayo.
Ay, malayo.
Tingnan natin yung...
Number one, hello.
Ay, may sasakyan.
Na.
No?
May sasakyan.
Dito siya sa akin.
What happened? Number one.
Na yan si Hanji, yung nagdala ng eroplano. Nakyu! Tapusin mo siya, dali!
Ah, tabla. Patas kaming dalawa, dali. Patas kami.
Patay na ako!
Ay!